Hello, magandang hapon po sa sign ng Aries ha. Okay, sandali lang. Yan. So, babasahan ko po kayo ha. Ito po si Lola Baby. Mm-mm. So, tingnan natin po yung inyong tinatawag na career, health, romance, and ang inyong tinatawag na money ha. Mm-mm. So, this is a general reading ha. Uh, kumbaga dito eh, mm, pwedeng mag-resonate pas para sa iba sa inyo ha. Okay. At uh, tingnan po natin, okay, saan, ano ang message sa inyo ni universe ha. Mm-mm. About your career, money, health, romance, and kaperahan ninyo ha. Okay. So tingnan po natin dito ha. Mm-mm. Yung tinatawag na, yan. Yan, ito yung message, okay? From na from your ancestors. Yan ha. Mm-mm. O kaya naman ay sa kasama na dito yung inyong mga tinatawag na angels and spirit. Okay? Mm-mm. Yan ha. Mm-mm. So dito, mm-mm. Mm-mm. Yan ha. Maganda yung message. Mm-mm. Sandali lang po. Yan ha. Mm-mm. So ibig sabihin nito, mm-mm, be devoted and committed. Okay? Hindi lang sa inyong buhay, sa relationship nyo, sa pag-ibig, kahit sa inyong hanap buhay, sa career ninyo, sa mga taong nakapalibot sa inyo, maging devote, devoted daw po kayo at tinatawag na committed, ha? Mm-mm. Sa inyong buhay, kung kayo may mga pinangakuan o mga uh, responsibilidad, obligasyon, yan ang ibig po sabihin na be devoted and committed. So dito kumbaga yan, be fearless and stand strong. Kung sa palagay naman ninyo, tama kayo, huwag kayong matakot, okay? Kumbaga dito ay panindigan ninyo. It's like a warrior, okay? Kumbaga dito yung isang warrior, kahit nagtutumbahan na yung mga kasamahan niya, nananatili pa rin siyang nakatindig. Ibig sabihin, naniniwala siya na siya ay uh, tinatawag na magsasucceed, okay? Mapapagtagumpayan niya ito, okay? So dito nakalagay, move beyond ancestral patterns, okay? Maaaring dito yung mga patterns, okay, ng inyong mga ancestors from before, yan. Especially kung ito'y may kinalaman sa inyong sa, sa pamemera, ano, okay? Bakit hindi? Di, pwede pa naman ninyong gamitin yan, i-apply. Kahit tayo nasa tinatawag na modern times, ano, mm-mm. Yung kumbaga dito yung secret formula nila, bakit sila nagkaroon ng success sa kanilang buhay, okay? Mm-mm. Especially noong panahon kupong-kupong, yan. Bakit hindi? Kung i-apply mo yun ngayon, walang problema. Especially kung halimbawa ito'y isang formula, okay? Let's say, secret ingredients na kumbaga ito ay halimbawa Magbe-bake ka ng bibingka. Kumbaga ito'y ano na ito, yung gang, uh, uh, ano yung tinatawag na sigurado, okay? Approve, yan. Kumbaga ito'y kan, sa kanununuan pa itong tinatawag na ingredients na ito. Yan ha. Maaring dito ay magbubukas kayo ng business. So tingnan muna natin yung inyong tinatawag na career, ha. Mm-mm. So meron tayo ditong Queen of Swords. Yan ha. Yan. Dito sa Queen of Swords na dyan yung energy, okay, ng uh, Gemini, Libra, and Aquarius, okay? It's about your naiisip. Yan ha. Since narito yung tinatawag na Scorpio energy. It's about your career, okay? Maaring dito, for some of you, yan. Lalabas na kayo. Yung sa tinatawag, kasi itong Scorpio na ito is, uh, ano ito, about kaperahan, okay? Maaring ito'y, uh, it's about your career, okay? So, maaring ito'y may mga uh, tinatawag na pagbabago, okay? Pagbabago sa career, yan ha, okay? Maaring ito'y, uh, kumbaga dito'y yung tinatawag na dahil ito'y Scorpio energy, yan. Mm-mm. From old to new, yan. All the career na, kumbaga dito'y hindi na nak- nakakapagdala sa inyo ng ligaya, yan. So, maaring dito you are open agad for uh, tinatawag na opportunities, yan ha. Mga naghihintay kayo, okay? Dito lang, dito sa tinatawag na ito, okay? Naghihintay kayo ng mga bagong opportunities, okay? Na ito'y swak na swak sa inyo, okay? Sa inyong tinatawag na uh, katauhan, sa inyong tinatawag yung, yung inyong galing. Halimbawa ay, uh, especially kung halimbawa ay ang inyong specialized is sa bangko or sa ospital, something like that. O kaya teacher or whatever it is, dahil itong Scorpio is about money. Okay? Oo. Kumbaga dito, yan. Naghihintay lang kayo ng bagong opportunity na ito'y swak na swak sa inyo. Okay? Mm-hmm. So, tingnan natin na dahil dito kasi narito yung tinatawag sa bottom card, meron dito naka-reverse na Five of Swords. Okay? So, itong Five of Swords na ito, ito yung tinatawag na Aquarius. Yan ha? Oo. So, maaaring dito, ang nakikita ko dito ay you will be guided. Okay? Kumbaga, nandito yung suporta. Okay? Sandali lang ha, tinitingnan ko. Oh. Yan. Suporta ng iyong mga, let's say, mga friends mo, mga taong kilala sa inyo. Yan. Kumbaga dito ay nagkakaisa-isa sila, okay? Ng kanilang opinion, ng kanilang idea, ng pagbibigay ng suporta sa inyo. Yan. Kumbaga dito ay nakikita nila yung pagmamahal nila sa iyo. Okay, oo. Kung kaya dito nakikita, oh, they are devoted and committed sa inyong tinatawag na uh, relationship sa kanila. Okay, kumbaga dito ay maaasahan mo sila. Yan ha, oo. So dito nakalagay din, oh, oh, tinutulungan ka nilang huwag matakot. Yan, be fearless and stand strong. Kumbaga dito ay nasa likuran mo lang sila, ha, oo. Kaya dito nakalagay, oh, move beyond ancestral patterns. Maaari ito yung mga family din ninyo. Sabi ng mga family ninyo, sige, uh, ano, kumbaga dito'y sundin mo kung ano yung gusto mo, yaan ng iyong puso, ng iyong pag-iisip. Kumbaga dito yung tinatawag na ancestral patterns, gayahin mo, okay? Kung an, yung tinatawag na footsteps, sundan mo yung footsteps ng iyong mga tinatawag na ancestral, okay? Oo. Sundan mo yung footstep nila. Kung kaya dito para ikaw ay magtagumpay, ha? Oo. So dito tingnan lang natin, ha? Mm-mm. Yung tinatawag naman, so it's about your career, ha? Okay. Ngayon naman iyong punta po tayo sa inyong health, ha? Mm-mm. Sandali lang. Mm-mm. So nakikita naman dito, oh, yan. Maaring dito for some of you, yan, merong dadaluhang invitation party. Pero dito wala namang, kumbaga dito ay wala namang kayong problema, okay? Sa inyong health, yan. So kumbaga dito sa The Star naman, ano, oo, iyan ang energy ng cancer, yan ha, oo. So ang nakikita ko diyan, okay, uh, meron ditong wishing, yung kumbaga dito ay nagwi-wish siya, okay, para sa kagalingan, yan ha, oo. Para kumbaga dito, makasama pa nila itong tao, taong ito ng matagal, ng matagal pa. Yan ha, oo. So dito it's about health. Maaring ito'y pamilya, okay? Kaya dito nakalagay, oh. Oo. Sandali lang, ha? Be devoted and committed. Yan. Sa inyong mga halimbawa, halimbawa yung dahil dito ay may nagwi-wish dito na gumaling ang kapamilya. So dito kailangan, kaya siguro lumabas itong be devoted and committed, sundin lang kung ano yung mga sinasabi ng doktor, okay? Para mapangalagaan, hindi na uli bumalik yung pagkakasakit. Kumbaga dito yung pagkakasakit niya ay mag-improve. Yan ha, oo. So kumbaga dito, yan. Mm-mm. Huwag kayong matakot kung kayo may mga dinadamdam na sakit, huwag daw pong matakot, ha? Okay. Kumbaga dito ay stand strong, whatever it is na inyong mga sakit, okay? Maaring dito ay merong cancer, huwag kayong matakot sapagkat dito ay, yaan, merong nagdadasal para sa inyo, okay? Kumbaga dito eh, para makasama niya kayo ng, makasama kayo ng Para makasama itong taong ito ng matagal, okay? So kung kaya dito meron tinatawag dito move beyond ancestral patterns, maaring dito yung tinatawag na uh, mag-i-introduce sila, okay, ng mga, let's say, herbal something na ito'y kumbaga'y nakatulong, especially do sa mga ninuno nila noong unang panahon, maaring ito'y i-a-apply ngayon, okay? I-a-apply ito doon sa isang may sakit, yan. Siguro ang inaano nila, bakit noong unang panahon wala kami mga ganyan pero gumaling, ito lang ang aming ibinigay, something like that, ha, oo. Kumbaga dito'y uulitin, oo, i-introduce yan. Yung halimbawa ay maaari ito'y herbal medicine, something like that, okay? Para kumbaga dito itong taong ito ay magbalik yung kanyang tinatawag na magandang kalusugan, ha? Mm-mm. Na ito'y maaring makatulong sa kanya. So punta naman tayo sa inyong tinatawag na romance, yan ha, dahil meron tayo ditong Six of Swords, yan ha, Aquarius, yan. So sandali lang ha, meron tayo ditong Two of Cups, yan. Yung Two of Cups is a uh, Cancer, yan ha. Mm-mm. So dito it's about love and romance. Mm-mm. So ito'y Aquarius and uh, Cancer. Meron ditong tinatawag na hindi pagkakaintindihan, okay? Yung tinatawag na misunderstanding, there is no unity, at saka yung tinatawag na no communication, okay? No excuses, okay? No explanation, okay? Dito sa tinatawag na love and romance. Yan ha, oo. Kung kaya dito maaari dito ang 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 advice dito, okay, maaring hindi ko po alam ha, dahil kaya nga dito yung message ng inyong ancestors, be devoted and committed, maaring dito merong tinatawag na infidelity, ano, kung kaya dito no excuses, no communication, no acceptance ng explanation, okay, no explanation, yan ha, okay. So yan lang po ang nakita ko ha. Mm-mm. Kung kaya dito, kung kayo may mga halimbawa itong taong ito may ginawang kasalanan dito sa tinatawag na love and romance, ibig sabihin na be fearless and stand strong, aminin, di ba? Tinatawag na uh, eh, ano ito, yung tinatawag na iaminin, yan ha, aminin para magkaroon dito ng kapatawaran, yan ha. Kumbaga dito maaring yung tinatawag na ancestral patterns, oo, kumbaga dito ay uh, yung mga ninuno pa nung una, oo, kumbaga dito ay walang naghihiwalay. Kumbaga dito ay gawing example, magandang pattern, especially kahit baga nasa modernong, uh, ano na tayo, tinatawag na modernong buhay, okay? So punta naman tayo sa inyong pamemera, okay? Mm-hmm. So dito merong tinatawag na Five of uh, Swords, ano? So ito ay Aquarius, okay? So sandali lang ha. Mm-hmm.
Okay. So dito, oh, meron tinatawag na The Tower. Okay, energy ito ng, uh, sandali ha, oo. Energy ito ng Mars. Yan ha. Okay, The Tower. Energy ito ng Mars. Ito namang Five of Swords is sa uh, Aquarius. Okay, pamimera. So dito meron ang gagawin. Itong taong ito may gagawing malaki. Kumbaga dito ay ko-compromise na siya. Okay? It's like a compromise. Ko-compromise na niya. Okay? Para lang dito sa kanyang kaperahan. Okay? May gagawin siya ditong malaking, maaring ito ay malaking desisyon, malaking plano, whatever it is. Kumbaga dito ay mako-compromise yung kanyang pera. Okay? Kung ano man po ito. Yun. Kumbaga dito ay nakasalalay. Okay? Malaking pera ito. Oo. Iko-compromise na niya whatever it is. Dahil ito'y, kumbaga ito'y sa, ito'y about thoughts eh, ha? Aquarius ito. Okay? So about uh, ito'y may kinalaman, maaring sandali lang ha, dahil ito'y Aquarius, okay? Mm-mm. So maaring ang nakikita ko dito'y yaan. Para magbago, okay. Para magbago yung flow ng money, okay? Para magbago yung flow ng money. 'Di ba? Mm. So ano pa? Okay? Para magkaroon ng tinatawag na trans, ano? Sandali ha. Parang dito yung pagbabagong gagawin ay sacrifice. Isa meron siya ditong isa-sacrifice para lang dito sa tinatawag na pera, malaking pera. Okay? Ay, hindi ko alam kung ano yun. Bakit ganon? Dahil ito'y Aquarius. Meron ditong malaking sacrifice. Maaring dito'y isa-sacrifice niya whatever it is para lang magkaroon siya dito ng tinatawag na ano, malaking pera. Okay? Maaring iiwan muna niya ang family niya. Okay? Mangingibang bansa or whatever, hihiwalay muna siya. Maaring dito'y magkakaroon ng matagal na separation para laang dito magkaroon ng tinatawag na pag-alwan sa pamemera. Yun lang po ang nakikita ko ha. So thank you very much.